Tinulungan niya ako ma-overcome yung mga fears ko. Yun yung tatak sa akin ng pelikula.
Oh.
Kelvin, kamusta ang katrabaho si Kira?
Yun, kagaya rin ulit ng sinabi ko kanina, she's generous and professional. Meron siyang respeto sa direction ng director at sa mga co-actors niya. Meron siyang respeto sa kung ano man yung kalalabasan o gagawin ng dalawa sa eksena, which is may guidance ni Direk Cathy.
Nagkaroon ka ba ng what if?
Kasi kanina may
What if
Okay, what if na-fall kayo? What if something came out of this after the movie na a special friend or more than friendship, relationship?
tinutuloy mo?
Nasagot ko na po kanina sa interview eh.
Mm.
Parang ulitin ko po ulit.
Ah. Kaya si Kira sa tabi mo.
Ayun, bye.
Hello.
Meron kayong mga what ifs ba na what if something happened during the shoot or after the shoot?
Hello.
Meron ba kayong mga ganon or
Nung time kasi na yun, parang hindi namin masasabi kung kami ba talaga yung nagtatanong ng mga bagay na yun. Kasi since nandun kami sa character, na-immerse namin mabuti, hindi namin masigurado kung kami ba talaga yung magtatanong nun or yung sa trabaho namin nanggagaling.
mm, mm, okay.
Pero kung sa totoong buhay, lahat naman tayo may what ifs eh.
Mm,
Lahat ng bagay tinatanong natin ng what if, sinong taong hindi ang nag-aalala sa kalalabasan ng gagawin nila, di ba? So, for me, natural lang na magkaroon ka ng what ifs. Marami yun.
mm,
So, sa lahat ng bagay, sa katrabaho, sa gagawin mo.
mm.
Ako, as an overthinker, lagi ako may what ifs. Ang dami.
Okay.
So,
Yeah.
How about you, Kira?
Ganun din. Nasabi na niya lahat eh. Ganun din po.
<laughs> Do you believe in chances or may iba kayong pinaniniwalaan?
<laughs>
Na you think things happen by chance or
Sa totoo lang po, yan din ang tanong ko. I haven't fully found the answer to that yet.
mm,
Kasi minsan, ikaw yung gagawa ng destiny mo. Pero minsan, you need something, a sign to let you know na tama ba tong gusto kong gawin? Tama ba to?
mm,
Parang ganun. So, it depends.
how about you? You believe in chances?
ako naman, minsan kasi nilalatag sa atin yung pagkakataon, pero hindi natin pinipili.
Mm,
Kasi yung chances na dumarating sa atin, eh, yung choices natin ang maglalagay sa chance na meron tayo.
mm,
So, yun. Hindi ako naniniwala sa chance lang.
mm, mm.
Kailangan mo siyang piliin para maging mapasayo ang chance na yun.
Yun. Yes, tama.
Do you think mamimiss niyo ang isa't isa like after the promotion is done, after the Japan is done and after the premiere night is done?
Tingin niyo? Will you keep the friendship? Will
Hindi po natin yan masasabi kaagad eh kasi nandito pa lang tayo sa present ngayon.
So, alam mo, <laughs> alam mo.
Oo eh. Kasi wala po talaga kaming idea kung ano yung pwede pang mangyari. Pero para sa akin, kung ano man yung dalhin ng past, ano ko na lang yun.
Oh, charot.
Pero ready kayo kung sakaling chances are you and I nga kayo.
Wow, hindi namin masasabi na ready.
Grabe sa promo yan, ah.
Masasabi.
May promo pare ah.
Oh, ang galing ng segue mo, ha?
Oh, sagutin niyo yun.
Pasok na pasok sa promo.
Galing, ha?
Promo, promo.
Sino may piso dyan?
Ah,
Oh, teka. Sino yung piso?
kailangan mag-toss coin.
Totoo?
Ano, pero mga piso.
Pero balik sa akin 5 piso.
Ayun na, pero mga piso. Piso.
Pero yung ano, yung serious na sagot.
Serious? Who knows?
Piso, piso.
Honestly, if I could really give you an answer talaga na alam kong...
Wala eh.
Ayan.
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 Dito, oh!
Ano ginawa mo toss coin
Oh, ano, sige.
Oh, ayan ah.
Oh, chances you and I daw, toss
Linyahan mo yan, boy.
Maganda sa screen, sa screen.
coin.
Ano yung tanong?
Ha?
Ano po yung tanong? Sorry. Ano po yung tanong?
Ano daw yung maging, ano, maging karoon ng
Ready ba kayo kung maging chances are you and I, maging kayo?
Oh, so heads, ano?
Heads, yes. Tails, no. Ikaw na yung sasagot ha. Tails.
Tails!
Oh, so, di namin masasabi kung hindi kami ready.
Oh.
Di rin namin masasabi na ready kami, pero kung ano man yung iahadya ng tadhana, eh, you never tell, di ba?
Ito kasi nagbigay ng piso eh.
So yun, sinagot na ng piso.
Malas yung piso yan ha.
Eric.
Kasi dala mo sa promo eh. So, <laughs> ito, ito, ito. So yun, totoo naman yung sagot namin.
Dog.
Picture na lang.
Piso eh.
Na-save kayo ng piso ah.
Kaya nga eh.
Ayun na yung ano, yung tadhana.
Oo, movie kasi eh.
Oo.
Picture na lang kayo dalawa. Together, oh.
Picture.
Picture. Picture na lang hiwalay para sa one.
Yes.
Okay.
Oh yes, spotlight yan.
One. Ay, ba't parang mali, ba't masyadong against the light, oo.
Against the light. Dito kami.
Diyan na lang, oo nga. Para i-replace niyo yung mga <laughs> pictures niyo dyan.
One. 1, 2, thank you, thank you. 1, 2, 3. Dito po. 1, 2, 3.
Sa akin. Dito po.
Dito po. Dito po. Ay, sorry, sorry.
Siyempre ako.
Picture sa inyo.
Thank you po. Thank you.